Sa nakalipas na mga taon, mas dumami ang mga Pilipinong senior na nagkakaroon ng stroke at karamihan ay nagtataka, "Paano nangyari? E gulay naman ang lagi kong kinakain." Totoo, bahagi ng malusog na pamumuhay ang pagkain ng gulay. Pero ayon sa mga cardiologists at nutrition researchers, hindi lahat ng gulay ay ligtas kapag mali ang paraan ng paghahanda, sobra ang asin, o pinagsama sa sangkap na may mataas na sodium at unhealthy fats. Dito madalas nagkakamali ang maraming Pilipino, lalo na ang mga senior na lumaki sa mga pagkaing maalat, ginisa sa mantika o preserved. Halimbawa, sa pag-aaral ng American Heart Association at WHO, ang sobrang sodium ay direktang nagdudulot ng pagtaas ng blood pressure at kapag mataas ang BP, mas tumataas ang risk ng stroke kahit overnight. Ibig sabihin, hindi ang gulay ang problema, kundi ang paghanda at paano ito kinakain sa araw-araw. Maraming Pilipino, lalo na sa probinsya, ang nakasanayan ang mga pagkain gaya ng ginisang gulay sa mantika, pickled veggies na mataas sa asin, at mga preserved na ulam na inuulit-ulit kainin. Sa murang tingin, parang masustansya, pero sa katotohanan, maaaring nakakasama sa puso at daluyan ng dugo kapag araw-araw na kinokonsumo. Isa pa, habang tumatanda, mas nagiging sensitibo ang kidney at blood vessels, kaya mas mabilis maapektuhan ng asin at mantika ang presyon ng dugo. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 6 na gulay na maaaring magpataas ng stroke risk ng mga senior kapag mali ang paghanda at sobra ang konsumo. Kasama rin dito ang totoong karanasan ng mga Pilipinong nakaranas ng biglaang pagtaas ng BP dahil sa mga pagkaing inaakala nilang healthy.
Una, repolyo sa anyong atsara o pickled cabbage. Ang repolyo ay napakahusay na gulay, mayaman sa fiber at bitamina. Pero kapag ito ay ginawang atsara, dito nagmumula ang panganib para sa mga senior. Ayon sa mga pag-aaral sa Korea at Japan, ang mataas na pagkonsumo ng pickled vegetables ay may kaugnayan sa pagtaas ng blood pressure dahil sa napakataas na sodium content. Sa Pilipinas, kilalang paborito ang atsarang papaya, atsarang repolyo at iba pang pickled side dishes na madalas inilalagay sa hapagkainan. Bagamat masarap at pangtanggal umay, ang bawat maliit na serving nito ay maaaring naglalaman ng asin na lagpas pa sa kalahati ng daily limit ng mga senior. Isang 71 anyos na lolo mula sa Laguna ang nagbahagi na araw-araw siyang kumakain ng atsara dahil gulay naman daw. Ngunit napansin niyang bigla siyang inaabot ng pagkahilo at pamamanhid sa kamay tuwing umaga. Pagkonsulta sa doktor, nalaman niyang masyadong mataas ang kanyang BP at isa sa pangunahing dahilan ay ang araw-araw na pagkaing may asin, kabilang na ang paborito niyang atsara.
Ito ay tumutugma sa pananaliksik ng WHO. Ang sobrang sodium ay nagdudulot ng overnight spikes sa presyon ng dugo sa mga matatanda. Hindi bawal ang repolyo, pero iwasan ang pickled form, lalo na kung senior at may hypertension o history ng stroke. Mas mabuting kainin ito bilang fresh saute, steamed o salad na may konting olive oil. Kapag gusto mo talaga ng atsara, maaari kang gumawa ng low-sodium version gamit ang konting asin at stevia at ubusin lamang paminsan-minsan. Tandaan, ang gulay ay hindi otomatikong healthy kapag sobra ang alat. Para sa puso ng isang senior, ang sobrang asin ay parang nagbubukas ng pinto para sa stroke kahit hindi mo napapansin.
Pangalawa, talong kapag ginisa sa maraming mantika. Ang talong ay likas na sumisipsip ng mantika at dito nagmumula ang peligro. Kapag ginisa o pinirito sa maraming mantika, gaya ng tortang talong at adobong talong na lutong bahay, nagiging high-fat dish ito. Ayon sa cardiovascular research, ang sobrang mantika, lalo na ang used oil, ay nagdudulot ng pamumuo ng plaque sa ugat at ito ang pangunahing daan papunta sa stroke. Sa mga senior, mas mahina na ang elasticity ng ugat kaya mas mabilis silang maapektuhan. Isang 68 anyos na nanay mula sa Pangasinan ang nagbahagi na araw-araw silang kumakain ng talong dahil ito ang pinakaabot kaya. Pero ang paraan ng pagluto nila ay deep frying tapos inuulit pa ang mantika para makatipid. Paglaon, napansin niyang madalas siyang inaapoy ng init, sumasakit ang batok at lumalabo ang paningin. Sa check-up, nalaman niyang sobrang taas ng cholesterol at blood pressure niya. Napag-alaman ding halos araw-araw silang kumakain ng talong na pinirito sa lumang mantika. Hindi masama ang talong, pero ang mantikang sinisipsip nito ang nagiging problema. Mas ligtas para sa mga senior ang mga lutong inihaw, steamed o air-fried. Kung kailangan talagang maggisa, gumamit ng 1-2 kutsarita lamang na mantika at iwasang i-reuse ang oil. Nakakatulong din ang pag-ihaw ng talong at pagsama sa ensaladang Ilocano na may kaunting suka at sibuyas. Mas masustansya, mas ligtas at mas pabor pa sa puso. Sa usapin ng stroke prevention, tandaan ito. Hindi lang ang gulay ang tinitingnan ng doktor, kundi paano ito niluto. Ang talong ay maaaring maging kaibigan ng kalusugan o kaaway ng puso depende sa mantikang kasama nito. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.
Pangatlo, patatas kapag laging prito. French fries, hash brown. Ang patatas ay isa sa mga pinakakinagigiliwang pagkain ng maraming Pilipinong senior dahil madaling kainin, mabilis lutuin at masarap isama sa ulam. Ngunit nagbabago ang buong epekto nito sa katawan kapag ito ay pinirito, lalo na sa estilo ng fast food. Ang french fries at hash brown ay may tatlong seryosong problema para sa mga lagpas 60. Mataas sa mantika, mataas sa asin at may napakataas na glycemic index, GI. Ayon sa Harvard School of Public Health at American Journal of Clinical Nutrition, ang madalas na pagkain ng fried potatoes ay konektado sa mas mataas na risk ng hypertension, stroke, obesity at insulin spikes. Kapag mataas ang GI ng pagkain, mabilis tumalon ang blood sugar at nagdudulot ng inflammation. Isang pangunahing salik na nagdudulot ng pagbara sa ugat at pagtaas ng presyon. Kapag sinabayan pa ng sobrang alat at mantika, lalo itong nagiging delikado sa senior na may edad na ugat, mabagal na metabolismo at mas sensitibong puso. Isang lolo mula sa Quezon City, 73 anyos, ang nagkwento na halos araw-araw niyang kain kasama ng apo ang french fries at hash brown dahil gulay naman daw. Hindi niya alam na ang gulay na prito ay mas mapanganib kaysa normal na karne dahil sa oxidized oils at trans fats na nabubuo kapag paulit-ulit piniprito sa mataas na init. Pagkalipas lamang ng ilang buwan, nakaranas siya ng transient ischemic attack, mini-stroke. Sa resulta ng kanyang laboratory tests, tumaas ang triglycerides, cholesterol at blood pressure. Sabi ng doktor, malaking bahagi ng problema ay ang madalas na pagkain ng piniritong patatas at iba pang pagkaing prito. Hindi naman bawal ang patatas. Sa katotohanan, ayon sa National Institute on Aging, nakakatulong ang patatas sa potassium, fiber at bitamina. Basta hindi pinirito. Mas ligtas ang boiled potatoes, steamed potatoes, roasted with minimal oil, nilaga o kasama sa mga sabaw gaya ng bulalo o tinola. Kung talagang mahilig ka sa fries, maaari kang gumawa ng air-fried version na halos walang mantika at may minimal salt. Huwag lang itong gawin araw-araw. Tandaan na ang prito ay hindi bagay sa senior na nagbabantay ng BP, puso, sugar at sirkulasyon ng dugo. Ang patatas ay maaaring magtaas ng stroke risk overnight kapag sobra ang sodium at oil overload. Piliin ang paraan ng pagluluto na hindi lang masarap kundi tunay na nagpoprotekta sa iyong kalusugan. Ang tamang luto ng patatas ay maaaring maging kaibigan ng puso, hindi kaaway.
Pang-apat, okra kapag sinasabayan ng sobrang alat, bagoong, tuyo, asin. Ang okra ay isa sa mga pinakatinitingalang superfood para sa puso at dugo, ngunit nagiging delikado ito depende sa paraan ng pagkain ng maraming Pilipino. Kadalasan, ang okra ay sinasawsaw sa bagoong, niluluto kasama ng daing o tuyo o isinasama sa mga pagkaing maalat tulad ng pinangat, lond at pinakbet. Dito nagmumula ang totoong panganib. Habang napakabuti ng okra para sa kalusugan, ang sobrang alat ng mga karaniwang pares nito ay maaaring magdulot ng biglaang pagtaas ng presyon ng dugo, isang mahalagang salik na nagtitrigger ng stroke, lalo na para sa seniors na humihina na ang bato at mas sensitibo sa sodium. Isang 66 anyos na lolang Ilocana ang nagbahagi na araw-araw siyang kumakain ng pinakbet dahil ito raw ay natural, sariwa at puro gulay. Ngunit dahil hindi niya binabawasan ang bagoong at halos araw-araw ay may kasamang tuyo ang kanyang ulam, hindi niya namalayang sumusobra na ang kanyang sodium intake. Isang umaga, hindi niya maitaas ang kaliwang braso at nag-slur ang kanyang pagsasalita. Lumabas sa pagsusuri na ang sanhi ng kanyang mild stroke ay hindi ang okra, kundi ang labis na asin na araw-araw niyang nakokonsumo habang ang akala niya ay healthy ang kanyang pagkain dahil puro gulay. Ayon sa mga pag-aaral, ang okra ay may soluble fiber na nagpapababa ng kolesterol at tumutulong mag-regulate ng blood sugar. Mayroon din itong antioxidants na pumipigil sa inflammation. Ngunit kapag sinamahan ng pagkaing may mataas na sodium, nawawala ang benepisyo nito. Ayon sa World Health Organization, WHO, ang seniors ay dapat hindi hihigit sa 1500 mg sodium per day. Nakakagulat, pero totoo. Isang kutsarita lang ng bagoong ay halos kalahati na ng limitang iyon. Para mas ligtas. 1. Pumili ng low sodium bagoong o gumamit ng suka at kalamansi bilang pampalasa. 2. Steam o ilaga ang okra at ihalo sa fresh salad o light na sawsawan. 3. Iwasan ang pagsabay nito sa tuyo, daing o anumang ulam na sobrang maalat araw-araw. Sa tamang paghahanda, kayang-kaya ng okra na protektahan ang puso at kalusugan ng seniors. Pero sa maling kombinasyon, maaari itong maging tahimik na sanhi ng pagtaas ng presyon at panganib ng stroke. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Panglima, pechay sa instant noodles at sabaw na mataas sa sodium. Maraming Pilipinong senior ang sanay magdagdag ng pechay sa instant noodles, nilagang sabaw o ginisang gulay na may artificial seasonings para gumanda ang nutrisyon. Natural, dahil paborito ng marami ang mainit na sabaw, lalo na kapag malamig ang panahon o kapag mabilis ang pagkain lang ang kaya. Ngunit ayon sa nutritional research mula sa American Heart Association at Asian Food Consumption Studies, ang problema ay hindi talaga ang pechay. Ang tunay na panganib ay ang sobrang taas na sodium sa sabaw na pinaglalagyan nito. Alam mo ba na ang isang bowl ng instant noodles ay may 1,600 to 2,200 mg sodium, higit na higit sa maximum daily limit ng senior na 1,500 mg per day? Kapag nilagyan ng pechay, nagmumukhang healthy, pero ang sodium overload ay nananatili at mas mabilis pang maabsorb kapag nasa mainit na sabaw, ayon sa mga pag-aaral na nagpapakita na ang liquid sodium ay mas mabilis dumiretso sa bloodstream kumpara sa solid food. Isang 70 anyos na lolo mula Cebu ang nagbahagi ng kanyang karanasan. Halos araw-araw daw siyang kumakain ng instant noodles na may pechay dahil madali, mura at pampainit ng tiyan. Ngunit makalipas ang ilang linggo, bigla niyang napansin ang paninikip ng ulo, pagbigat ng batok at pagkahilo. Nang dalhin sa ospital, lumabas na sobrang taas ng kanyang BP at nagbabadyang stroke stage. Ayon mismo sa kanyang doktor, ang sanhi ay hindi ang pechay, kundi ang sodium ng instant noodles na kanyang iniinom halos araw-araw. Sinabi pa ng doktor na maraming pasyenteng senior ang may ganitong pattern. Ang akala nila, dahil may gulay, healthy na, pero ang sabaw ang pumapatay. Sa katotohanan, ang pechay ay napaka-healthy. Mataas ito sa calcium, potassium, vitamin C, antioxidants at natural anti-inflammatory compounds. May mga pag-aaral pa nga na nagpapakita na ang leafy vegetables tulad ng pechay ay nakabababawas ng risk sa hypertension. Pero kapag isinawsaw sa sodium-heavy broth, nawawala ang proteksyong dapat sana ay ibinigay nito. Sabi nga ng isang clinical nutrition researcher, healthy ingredients cannot cancel out an unhealthy cooking base. Mas ligtas na paraan. I-boil ang pechay sa plain water, gamitin ang half packet lang ng seasoning. Gumawa ng fresh soups na may bawang at sibuyas, walang artificial flavoring. Iwasan ang instant noodles bilang pang-araw-araw na pagkain. Tandaan, para sa seniors, ang maalat na sabaw ay hindi simpleng pampainit ng katawan. Sa maraming kaso, dito nagsisimula ang biglaang pagtaas ng presyon na nag-uuwi sa stroke. Maging mapili, maging maingat, at hayaan ang pechay na maging tunay na gulay na nakapagpapalakas, hindi kasunod ng panganib.
Pang-anim, malunggay kapag sinasabay sa taba ng baboy. Ang malunggay ay isa sa pinakamalusog at pinakapinagkakatiwalaang gulay sa bawat pamilyang Pilipino, mula sa Luzon hanggang Mindanao. Kilala ito sa mataas na vitamin C, calcium, potassium at anti-inflammatory compounds tulad ng quercetin at chlorogenic acid. Ayon sa mga pag-aaral ng Journal of Food Science and Technology, ang malunggay ay natural na nakakapagpababa ng kolesterol at blood sugar. Ngunit sa kabila ng napakaraming benepisyo, maraming Pilipino ang hindi namamalayang naglalalo ang bisa nito dahil sa paraan ng pagluluto. Sa tradisyonal na kusinang Pinoy, madalas na isinasama ang malunggay sa sabaw na puno ng taba, tinolang baboy, paksiw na may taba, ginisang malunggay na may maraming mantika at sabaw na ginagamitan ng pork broth. Kapag pinagsama ang malunggay at taba ng baboy, nagiging high-fat, high-sodium meal ito na nagdudulot ng pagtaas ng kolesterol. Ayon sa American Journal of Clinical Nutrition, ang sobrang saturated fat ay nagpapakipot ng ugat at nagpapabilis ng plaque build-up, isang kilalang trigger ng stroke at heart attack lalo na sa mga edad 60 pataas. May kwento ang isang lolo mula sa Bohol na halos araw-araw kumakain ng tinolang baboy na may makapal na sabaw at malunggay. Akala ng pamilya, masustansya ito dahil may gulay. Ngunit ang hindi nila napansin ay ang mantikang lumulutang sa ibabaw na unti-unting nagpapataas ng kolesterol at blood pressure. Isang umaga, bigla siyang nanghina, namanhid ang kanang braso at hirap magsalita. Ayon sa doktor, ang kombinasyon ng taba mula sa baboy at matagal ng mataas na BP ang nagpasiklab ng stroke. Nakalulungkot, pero pangkaraniwang nangyayari ito sa maraming senior na hindi alam ang panganib ng lutong may sobrang taba. Hindi ang malunggay ang problema, kundi ang taba. Sa katotohanan, ayon sa research ng National Institutes of Health, NIH, ang malunggay ay may kakayahang bawasan ng inflammation at mapababa ang LDL cholesterol. Ngunit kapag niluto sa taba ng baboy, nababaliktad ang benepisyo at sa halip na maging pamprotekta sa puso, nagiging dahilan pa ng panganib. Mas mainam na paraan. 1. Gamitin ang manok o isda bilang base ng tinola o sabaw, hindi baboy. 2. Gumamit ng minimal oil sautéing o igisa sa sibuyas at luya lamang. 3. Ihalo ang fresh malunggay leaves sa nearing end of cooking para mas maraming nutrients. 4. Iwasang uminom ng sabaw na may lumulutang na mantika, lalo na kung senior o may history ng high BP. Tandaan, kahit gaano kalusog ang gulay, kapag sinabayan ng sobrang taba at alat, nagiging tahimik na panganib ito para sa puso at utak ng mga senior. Sa tamang paraan ng pagluluto, mananatiling gamot na gulay ang malunggay, hindi banta.
Pangwakas na kaisipan. Sa kultura nating Pilipino, ang gulay ay matagal nang simbolo ng lakas, sigla at mabuting kalusugan. Lumaki tayong may paniniwalang basta gulay, healthy. Pero ayon sa maraming pag-aaral, hindi ito palaging totoo. Hindi ang gulay ang problema, kundi ang paraan ng pagluluto, ang dami ng asin at ang mga kasamang sangkap na kadalasan ay sobra-sobra sa mantika at sodium. Ayon sa mga cardiologists mula sa World Health Organization, WHO, at American Heart Association, AHA, ang stroke ay hindi biglaang trahedya. Ito ay mabagal na proseso na nabubuo dahil sa pang-araw-araw na pagkain na sobra sa asin, taba at processed ingredients. Ipinapakita ng clinical data na ang mga senior na may edad 60 pataas ay mas sensitibo sa sodium, trans fats at oxidized oil, yung mantikang paulit-ulit na piniprito. Kapag mataas ang salt intake, tumataas ang presyon. Kapag mataas ang mantika, naiipon ang plaque sa ugat. Kapag paulit-ulit naman ang pagkain ng processed seasoning, instant noodles at mga sawsawang sobrang alat, lumalala ang pamamaga, inflammation sa blood vessels. Lahat ng ito, kapag pinagsama-sama, ay nagiging tulay papunta sa stroke. Dito pumapasok ang pinakamahalagang aral. Ang stroke ay hindi nagaganap dahil sa iisang maling kain. Kadalasan, ito ay bunga ng maliliit na pagkakamali na inuulit araw-araw. Isang kutsarang bagoong, isang bowl ng maalat na sabaw, isang serving ng gulay na pinirito sa lumang mantika, o isang paboritong instant pansit na mabilis lang pero mataas sa sodium at preservatives. Ayon sa WHO, kahit 2 grams lamang ng sobrang sodium sa isang araw kapag paulit-ulit sa loob ng buwan at taon ay sapat upang magpataas ng stroke risk ng higit 20 to 40%. Ito ang dahilan kung bakit maraming Pilipinong senior ay nagkakaroon ng hypertension kahit sinasabi nilang kaunti lang naman ang kinain ko. Pero heto ang magandang balita, maiiwasan ang stroke at hindi mo kailangang talikuran ang gulay. Kailangan lang ng tamang paraan ng paghanda. Pipili sana natin ang steamed, boiled, grilled o light sautéed na may konting mantika. Limitahan ang asin, iwasan ang lumang mantika at bawasan ang processed ingredients. Kung may high BP, diabetes o mataas na kolesterol, mas kailangan pang maging doble ang pag-iingat. Sa dulo, isang bagay ang malinaw. Ang kalusugan ng mga Pilipinong senior ay nakasalalay hindi sa isang malaking pagbabago, kundi sa libo-libong maliit na tamang desisyon araw-araw. Piliin mo ang pagkain na makapagpahaba ng buhay, magpapalakas ng katawan, at magbibigay ng tunay na sigla, hindi yung pansamantalang nagpapasarap lang ng gutom.
Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.